Video to, video. Oo, video. Oo, video. Ilalagay ko to sa Facebook. <laughs> April. G B Kaway! Mark! Ay, Lance pala to. Lance Kaway! Ang layo kasi ng mga tao ngayon, pupuntahan ko ba? <laughs> Sino yung sikat? Isusum ko nga. Ayun o, ang ganda. Regan Kaway! Para kang sirena. Eh, puro ikaw na laman ng video. <laughs>